Ayan, magandang gabi po at susunduin na naman po natin yung dalawa, si Mylene at si Russell. At ngayon po kasi ay maaga pa, ay talagang madilim na. At malapit na malapit na po talaga yung Pasko. Ilang araw na lang po at Pasko na. Ayan.
Buwang.
Hindi lang siya nahulog.
Oh, yan. Ayan na po. Kasakay ko na po yung dalawa. Oh, kamusta?
Hello. Okay lang po.
Oh, may ginagawa pa ba kayo?
Okay lang.
Eh, parang tapos na naman ang ano.
Meron pa po nasa
Kailan ang Christmas party ninyo?
Sa 19 po.
Ah, sa 19. Ano kinakain nyo?
Oreo.
Wow. Ah, yung
Thank you po sa nagpadala.
Ayan, may baon kayo. Ba, sino ba nagpadala niyan? Si Ma'am
Si Ma'am,
Lexi?
si Doc Lexi, si Doc Lexi.
Ah, ayan.
Lexi po, thank you po.
Oh. Salamat po, Doc Lexi. Ayan. Binabaon po nila yan.
Hanggang ngayon po, binaano po pa rin po namin. Di pa po naubos yung ano.
Wow.
Binabaon po namin.
Ayan, nakain po sila ng Oreo. Galing pa ng US yung pagkain ninyo. Isipin niyo yan. Kaya, huwag kayong,
Favorite namin dati itong tatlo.
oo, kaya, pagbutihin ninyo yung pag-aaral nyo, ha?
<laughs> Lagi kami naghahanap ng Oreo sa ano. Apa.
Huwag kayong gagaya doon sa mga nakikita ninyo doon. Ha? Yung, ang tawag dyan? Yung nababalita ninyo doon sa inyo, ha? Russell? Hayaan lang ninyo sila. Kasi pagka magpapadala kayo doon, wala na. O, saan kayo pupunta? Napakahirap ng buhay. Ang mahirap doon, yung magiging pagka nagkaroon na kayo ng pamilya, wala na. Lalo nung sunod-sunod yan, nako. Wala na may papakain kayo. Ano papakain mo? Mylene? Ha?
Wala.
Oh, wala. Ay, magtatrabaho ka na agad, bata pa, wala.
Mahirap.
Kaya, yun, nabasa mo ba yung may mga comment doon?
Opo.
Ha? Oh, yun, yung mga comment doon na nakita niyo doon sa pinilabas ko kahapon, yun ang ano yun ninyo. Totoo yung sinasabi ng mga viewers. Siyempre, nalulungkot din sila dahil yung mga bata-bata pa nga nag-aasawa na doon sa inyong lugar, pero Laban lang kayo, ha? May?
Apo.
Ayan, tara na. At mukhang may bisita daw tayong darating doon sa bahay ngayon.
Shout out muna tayo.
Sino po?
Oo, may mga ngaruling daw. O, shout out ka.
Shout out po kay Ma'am Elizabeth. Ay, opo, shout out po kay Ma'am Elizabeth. Kay Ma'am Tita JB, shout out po. Hello po. Kay Tita PB Love, shout out po kay Grandpa. Hello, Grandpa. Shout out po tapos kay... Yun, nakalimutan ko na po yung ko.
Oo, ano na. O yan, shout out po sa lahat.
Shout out po sa lahat ng mga...
Shout out po.
Patuloy na sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po.
Shout out po sa lahat.
Shout out po kay Doc Lexi, kay Ma'am Edna po, at kay Ma'am Yoli po. Thank you po kay Ma'am Nina.
Kay Ma'am Nena, shout out po sa inyo.
Kay Ma'am Nena.
Ma'am o si Sir Bin, si Sir Nene.
Tsaka kay Nanay Eni, shout out Nanay Eni.
Ay, oo nga. Akala ko si Ma'am Nena na yun.
Shout out kay Nanay Eni, yung galing po kami kahapon doon sa kanila.
Si Nina, asawa niya si, ano, si Sir Bin.
Hindi yung pinuntahan natin.
Salamat po doon sa binigay niyo sa amin. Ay, may binigay sa amin si Nanay Eni, nakita mo ba?
Ini. Ay, Ma'am Eni pala. Shout out po kay Ma'am Eni.
Ha, nakita mo ba yung binigay sa amin ni Nanay Eni?
Opo.
Wow, ang ganda-ganda noon.
Ano po?
Bay, oo,
Yung wine.
Ah,
yung sa amin ni Nanay, may binigay siya. Salamat po, Nanay Eni.
Thank you po, Nanay Eni.
thank you po.
Ito po yung Tres Marias. Antayin na daw lang niyo
Thank you po, Tita PB Love.
yung package na dadating. Meron daw kayo doon. Yan.
Saan po?
Shout out po kay
Ah,
Yung padala ni Nanay.
Tita PB Love. Sponsor po.
Oh, shout out po kay Tita Bibi Love na nakita-kita na naman po yung mga yung kabibi team ko dyan.
ganda rin ka na una.
Nandyan po sila ngayon sa Manila.
Oh, sa dyan tatay.
Ayan.
Ay, nag-ulit-ulit.
Ayan, tara na. Ayan po at may bisita po kaming darating ngayon doon sa bahay.
Yay!
May nagtimbre po sa akin na may pupunta po raw doon.
Sino kaya yun?
Kaya sino kaya sila? Alamin natin kung mga sino po yung pupunta doon. Ayan. Yan, nanonood po sila. Saan ka na? Maganda pinapanood nila sa Rina.
Ito, po ng Aguinaldo, kung sakali kami perwisyo, pasensya na't kayo't kami namamasko. Kami po ng pagparito, hingi po ng Aguinaldo, kung sakali kami perwisyo, pasensya na't kayo't kami namamasko. Buksan na muna, isus ko.
Ba, hindi ko naman kayo papapasukan. Taga saan ka po kayo?
Ano, dali na ako nagugutom na.
Taga saan po kayo? Taga saan?
Dali na ako.
Tinatanong ko taga saan eh.
Tagagkawayan po kami.
Ah.
Kami po ay nangangaro din dahil po sa mga bagay na mga pangangailangan po.
Ah.
Ay, akong pari, wala mo kami ay papaskuhin na.
Ay, papaskuhin na po kami at kami po gandang-ganda pa po ng mga views.
Taga sila. Ayan, mag-bless kayo.
Ayaw na, papaskuhin mo ako. Ganda ng bahay mo.
Ah, kain kayo. Saan ba kayo galing?
Ganda naman ng bahay niya.
Karne?
May ganda ng bahay, papaslay mo yung aking apo, ha?
Ah.
Tangina, hindi ka nagsasabi-sabing ganito pala bahay mo.
Ang galing naman ito. Ayan, may bisita po ako dito. Yun, mga nagagandahan po, mga taga-Kawayan po ito. Ayan, o.
Ay, ganda po ng bahay ni Pugong Wala kaming masabi.
<laughs> Ayan, o.
Walang masabi po sa ganda ng bahay po.
Tita Alice, oh. <laughs> Magandang interview, Tita Alice, eh.
Namamasko po kami.
Ha?
Ay, ere po si Alice ay naghahanap po ere ng makakain po din.
<laughs>
Sa akin ay meron po din tundan. May mga sangkis po din eh.
Oh, ayan.
Ganda po pala ng bahay po ni Tito Herms.
Ay, nag-bless ba kayo dito? Nag-bless kayo? Ayan.
Dito pa, Apat na Maria, ito nakita namin ang mga apat na Maria.
Kain muna kayo. Oh, gutom na. Nagkaroling po dito sa Laguna. Ito yung mga kababayan namin pinuntahan. Galing sila ng Santa Rosa, Cavite. Malabon? Ano, nangaroling kayo Malabon?
Oo.
Kailan?
Mga taga-Malabon. Galing kami Malabon mukha.
Ay, pero hindi kayo nangangaroling sa Malabon.
Hindi, hindi ko sabi sa iyo, nag-aral kami bago kami mapalit. 2 araw na kami naglalakbay.
Ano, sa Malabon, nanggaling kayo?
Kahapon lang kami nagpasa kay ano, at may Christmas party.
Wala pa sa Malabon, nangaroling kayo. Maraming taga doon.
Ah.
Wow, may mga Salvador, oh.
Bumili ko lechon, baboy.
Lechon. Oh, lechon de leche yan. Yung maliit lang, oh. Iwanan mo muna kasi yung bag na yan.
Dalawang ere, yan ba yung napapanood?
Oo. Hindi daw kayo kilala nito. Pakilala kayo kay Nanay Alice.
Hindi, napapanood ko yung mga yan. Dito pala nakatira.
Oo. Oo.
Ito ka doon.
Eh, ali anak mo dyan.
Ayun.
Ligay, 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 ligay.
Yan.
Taba na.
Kain kayo, ha? Pasensya na sa nadat nga ninyong ulam dyan.
Pinta ba? Talagang ganun kulay.
Wala kayo pinagpapala ni Lord.
Ganun kulay.
Oo. American yan.
Ama no?
American.
English speaking ah.
Oo. O, Englishin mo. Sige.
Kaya kanya ba?
Net.
Englishin mo kaya?
O, ikaw yung mag-English ba ako? Englishin mo.
Mga tinga ako daw makakain.
Net!
Net, tawag ka.
Iyan na pala.
Tiga Amerika ka nga? Otto!
English nga eh. Marunong nga ng English, Tagalog.
Naaya ko kayo sa gabi na Anida! Hindi ko alam, hindi ko iniisip na ganito bahay mo. Hindi ako. Abay, ina ko, sasabihin ko sa rin, tatawagan ko bukas yun.
Sino?
Sa Garning.
Sa tambak naman ng ulam.
Ang banal.
Hindi na ako, ganda ka. Sabi ko sa'yo, makakaya mo ha.
Kakabusog. Hindi na rin niya pinagtinda ng lechon.
<laughs> Yung lechon na. Ibilos yung lechon. O, ano na ninyo? Kaya kung gusto nyo, dali na lang ninyo.
Oh. Kaya ng kanin.
Kumain na ba kayo? Sabi mo isda.
Abay, kailangan, anong oras na? Kaya pa kayo naantay eh.
8:30 karolaan naman natin eh. Dapat nga kami ganun.
Anong 8:30? Alas 8, sinabi ko kay Bibilos. Anong, nandiyan na ako kanina eh.
Ay, maaga kami dumating dito.
Tinawagan ko yan eh.
Alisin.
Ayun yan. <laughs> Baliktad, kayo napunta dito, kayo magpapapasko sa amin. <laughs>
Aba, kung walang pag-asa lang.
Ano pag-asa? Ano yan? <laughs> Layo pa ng pinagalit, gabi na kayo.
Aba, ay siya, wala kami. Aba, wala kami napuntahan nga, kaya.
Inaantay kayo doon sa kabila.
Pa?
Kanina. Oo, natulog na yon. Sige. Sige nga, kanta nga kayo. Karolingin naman ninyo sila.
Ay, pwede na rin eh, kasali ka sa arkila, kami lang babayad.
Malula naman kayo eh.
Ayan.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mga siyawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, may tatlong haring nagsidalaw ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo tahimik. Ang araw ay sumikat.
Na
Kami bahay ang aming bati. Merry Christmas sa
Ang pag-ibig na siya naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko.
Ayan, busy po yung Marias dahil may dumating pong bisita. Okay lang ba? Masaya ba kayo? Yan. At pagka may mga ganyan, mga kababayan po namin na nangaroling po, is po ay kahit malayo, nagpangipangita ulit kami. Ano, Russell? Ano, kumusta, Russell? Natawa ka ng tawa. Ah, ayan.
Okay lang po.
Ayan, ano, habang ano naman, nanonood naman sila. Habang narito pa itong mga kababayan natin, kakaroling.
Sakali kami perwisyo,
Wala na naiwan kayo? Ayan. Ingat kayo ha. Uwi na po yung mga nangaruling.
Uwi na po nangaruling.
Kaso madilim, medyo madilim. Ingat kayo ha.
Okay, salamat.
Si Alice, ingat.
Thank you, thank you very much.
Merry Christmas. Mm.
Maganda yung amin.
Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow.
Kuha kayo.
Very, very masaya ako. Thank you, thank you. More blessings to come.
Ayan. Ingat kayo ha.
Tito Herns, more blessings to come. Pugong Byahero. Thank you.
Salamat sa ano, sa Maha, paborito ng Quatro Marias yun.
Oo nga, kaya nga din naman yung
Oo. Saka doon sa ano, sa Halaya. Ayan.
Perfect na yan, perfect na.
Ingat ha.
Thank you so much. Sunday.
Dito.
Baka pati naman yung ano, saan dito? Ay, Nida, bye-bye, Nida.
Ingat. Ah.
O, sige, salamat.
Ah.